Bayad na.
Ano ba, anong taari?
Aba, hindi, dapog yan. Wala. Ha? Ah, di nila, takakakakyurek, kausap na.
Saan ba yan?
Doon sa puno na nangka.
Okay.
Yan, oh, may bayad na. Sa ilalim, Kuya Ricky. Papaktura po natin ito. Basta po may dumaan dyan na motor. Yan, tabindaan po yan ay. Papadala po natin yan. Bayad lang tayo ng twenty pesos. Diretso na po yan doon sa ano. Sa dadalhan. Ari po one kilo. Kaya po ibabayad na natin ng twenty pesos. Ganun din pagka tayo pa magdadala. Oh. Hintay-hintay lang po tayo dyan. May nadaan na naman dyan. Kasi marami nang umuuwi sa ano. Oh. Madami na po umuuwi galing bukid. Oy! Oy, pagbalik! Pagbalik! Oh, naay na kayong bayad! Ah! Inaabangan ko na po para pagbalik nila. Dadamputin na lang dito. Alam na po yan. Sasangat ko na yung twenty pesos dito. Ay, dito na oh. Alam na po nila yan. Yung iba po kasi kinukuha na yung bayad. Bago pa lang dalahin. Yo. Ang tawag po dito, paktura. Yan na yung bayad. Okay, oh. Ay, nice yun oh. Kaano ka? Kaano ka? May kausap na! Oy! May kausap na, oh, babalik! Baka kaya po doon sa unang kausap. Naay, saka-saka nagsunod-sunod yung motor, oh. Kanina pa tayo naghihintay.
Hihintuan na ni Kuya Unyo ay yung lagi po nating pinapagpadalhan, ano. Ayos po naman. Yan, kumbaga tipid po tayo dyan. Yung pa-deliver natin ay halagang one thirty at eighty ang kuha ay one thirty at lima. O ay di one ten ang atin dun, oh. May ano na tayo dun, one ten. Tapos po ngayon ay alas tres daw ng ano. Wala tayo relo ay. O tayo, anong oras alas tres? Alas tres nga. Anong oras ito eh? three ten. Baka alas tres, Jess. Si Lala may tarang na tarang ay. Pinapapasok ko ng tatay mo ito ya. Ba't di ka napasok? Pasok! Aba! <laughs> Gusto pipilitin pa ano, Ben? Di kumbaga ko ako pa po ang uuwi, abala pa, ay halagang twenty pesos lang. Tapos yung gas natin. Ay di ngayon, ako po ay patuloy pa pangunguha nito at ito may pang araw-araw tayong ano. Yung araw-araw natin na sampu, tapos ay meron pa tayo panlugawan. Saka yung sitaw pa rin po. Ayun, salamat po sa inyo pagsama. Ano po. Ang babanatan ko pa po hanggang bago dumilim, hanggang alas sais siguro yun. Sitaw, kangkong, sibuyas. Yan, tatlong items pa po. Yun po ang ano na natin. Bayad na.
Ano ba? Anong taari?
Aba, hindi, dapog yan. Wala. Ha? Ah, di nila, takakakagyorek, kausap na.
Saan ba yan?
Doon sa puno na nangka.
Okay.
Yan, oh, may bayad na. Sa ilalim, Kuya Ricky. <laughs> Ayos din kasi ako yung uwi pa, no?
Ano? Oo, pag ano rin ba?
Yan, kalungan mo para kakalong ka ng anak. Kinalong mo ba ang anak mo?
Oo.
Ay, ginaga, <laughs> ginagawa pa ng damit.
Ilalagay ko pa sa duyan.
<laughs> Wala ka ba sipit? Yan, yan, ganyan mo, wala. <laughs> Ala.
Okay.
Salamat kay Ricky.
Ah, magtatape.
Oo, ayos yan. Magsasabi yan, oh.
Hmm.
Online na, naka-online. Na, meron pang dadaan, no. Sikat, meron sa huli. Oo.
Saan ba yun?
<laughs> Oh.
Hindi ko kilala yun.
Hindi ko na. Magpakilala ka, sabi ikaw mo may taga saan.
Ah,
Bakit gusto mo makilala yung ang kasamtor?
lumabas din siya.
Ay, kung taga saan yun, ang dami na nga nasaka dito ay.
Ba, baka ayaw naman umandar.
Nakaamoy ng kangkong. Hawakan mo na yung kangkong.
Teka, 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 teka.
Ayaw pa ata. Ba't kanina na may tudong-tudo ko ay? Sinda Tia Belinda pala yung kasmo, ano?
Hmm.
Yun. Makakapira na, bagi ka na no, baga ng bomba.
Sa kangkong.
Oo, ayan, mga kangkong pa ako. Hanggang alas sais pa ha.
Tinakpan ano. Naka-plat pa.
Aba, oo. Asa po, Koreke, salamat. Doon sa nangka ha, sa nangka, sa ahon.
Okay. Ano pa?
Sige. Kumbaga yan po ay kung bakit ba hindi isasabi natin mamayang gabi. Gawa ho ng kagabi, yung order nila sampu, ang natira na lang ay lima daw piraso. Ay sabi sa akin, kailangan ko may dumating ka ng pang alas tres. Isama mo na ang sitaw. At gawa ho ng hindi naman pwedeng, hindi po ba nagtatama-tama yung kanilang order? Hindi kaya sabi ko, at papadala na lang natin sa motor, gagawa natin ng paraan. Yun po ang kagustuhan sa atin ng ating mga mamimili. Kung bagay, pag yung kailangan nila oras, maibigay natin. Yun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Tayo po patuloy na din eh.